So, yun. Talaga naman po. Yung gumagala ka pero may dala kang bag na ganito. Yan. Kumamoto Castle. So, ang hirap kasi guys, kasi pag sa bukid ka, puro bukid ka na lang. Ngayon, isang taon na naman sa bukid. So, may pagkakataon tayo gumala. Gala! Buti nga may kasama ko kahit papaano ani. Kagabi, puro walwal. Ngayon, ikot. Wala pa tayong matinong tulog guys. Ang ganda din eh. See? Ang ganda ng castle na rin. Pwede kang umakyat. So, ito, papasok na tayo. So, alay. Yung mga dapat kasama natin, wala. Ang ganda dito. Ayan oh. So, ito yung pinakaharap ng castle. Ang daming tao guys. Sobrang daming hapon pala dito. Ang dami palang hapon dito. Oh. Pre. Daming hapon. Yan, ayun likod. Yun yung castle. Sobrang daming turista ngayon. Libre siya. Kasi alam, may entrance dito pre, di ba? Kapag hindi New Year.
Gusto mo ba?
Ha? Saan?
Taas.
Ay, pipila ka pa yata.
Pipila ka pero...
Ganyan lang, lakad ka lang na ganyan.
O tara, try natin. Ano, okay lang sa inyo?
Oo naman.
Sige. Buti na lang nakatagpo ako ng mga kasamang ganito. <laughs> Jigong G. Yan, ayun oh. Whew, feeling terorista tayo ngayong araw. Ay. <laughs> Ang ganda. So, papasukin natin. To uncut vlog. Papasukin natin tong castle. Samahan nyo ako dito sa castle, castle, castle. Ah, may magpe-perform dyan. Ayun oh, nagpe-prepare sila ng ano, ng mga drums. So, meron silang ano mamaya. So, samahan nyo, papasukin natin yung castle. Wala nang edit dito guys, manood ang gusto manood. Samahan nyo ako pumasok ng castle.
Ang mangyang layas nyo, nakarating ng Kumamoto. Pumuntang lasing, umuwing lasing, gumalang lasing. Eng eng. Hindi ko alam kung pwede mag-video dito sa loob pero i-video tayo. Tuloy-tuloy natin. Upload natin ang ano. Samahan niyo ako. Dito tayo sa loob. Ang dilim guys. Ang dilim. So, madilim. Ito ka na. Ito ka na. Dito. So guys, maglalakad tayo. Ayan. Pag nadapa ako, patanga-tanga ako. Huwag niyo akong tatawanan. Papasukin na dito na kami sa loob na mismong castle. Whew. Uncut vids. Pero mukhang maganda din eh. Ayan. This is Kumamoto Castle. Kita Rigawa. Oh, ganda.
Sige, sige, mag-video ka.
Ha? Naka, ano ako, naka front. Dito na kami sa loob ng castle, guys. Ito mo, punta ng castle pero may bag. Ah. Ayun. Ah, ang ganda dito. Meron siyang ano. Merong, ang ganda guys. Ang ganda. Ang ganda. Tingnan nyo, meron siyang miniature. Ito oh. Ayun oh. Ang kulit. Miniature castle. Ang kulit. Ang ganda niya guys. Oh. Eto. Ayan, ayan na yung wall. Picture. Pero dito ka mabibilib. Ang dami. Ang liit. Then, binuo nila to. Wait, 2021 lang ito. Ang ganda guys. Ang ganda. Sheesh. Ano naman yan? Miniature pero malaki pa sa akin. Ang ganda. Eh. Ganda. Ang ganda. Samahan niyo pa ako. Tuloy-tuloy lang to. Uncut vids. Samahan niyo lang ako. Ito rin, oh, ang ganda din. Miniature din. Ah, puro miniature castle yung nasa loob. Ang ganda niya. Ayun oh.
Yung parang ano, astig, nakakamangha talaga siya guys. Uncut vids to, manood kayo. Walang kwentang video to pero manood kayo. Iikot ko kayo sa Kumamoto Castle. Sa eto, puro mga pictures na wall. Walang edit-edit to guys. Ang ganda dito guys. Lalabas ang kulit nyo dito, lalo kung gagala kayo. Ang ganda. Sobrang ganda. Ako lang yung naka-shades dito. Kahit madilim. Ayun, no? Ang kulit. Padilim na ng padilim guys. Pero naka-shades pa rin tayo. Oh, astig. Ano to meron dito? Oh. Ayun, no? Hindi ko maintindihan pero parang mga samurai, parang eto, hindi ko alam. Ang ganda rito. Night shift, night trip. Ay, akit pa to? Oo, 7 minutes na yung video ko. Tuloy-tuloy lang. Manood lang kayo. Walang kwenta to pero manood kayo. Akit tayo guys. Ano yung itsura ko? Oh, may bag pa. Magagala, may bag. Diba? Umuwi na sa bukid. Magtatrabaho tayong masaya ngayong taon kahit pagod. Ayan. Ang kulit oh. Ang cute oh. Nakita nyo? Ayun oh. Mapa, ano eh. Oo, astig. Ang galing. Ayun oh. Diba? Walang kwenta tong video na to pero panoorin nyo. Ah, astig. Maya ulit. Matagal na eh.